Yan po, dito po tayo mangunguha ng bulaklak ng kalabasa nako. Pati dito sa ating dadaanan, may tubig po. Baka po maabutan ang aking boots. Ayan. Ayan po, oh, may tubig-tubig po dito sa ating may dadaanan. Mm, ito po ang kwan, madamo po siya. Nakakatakot kung may snake dito. Pero okay lang din naman, hindi naman siya, siya ano. Yan po, lubo po, lubo. Ay naku, maputik mga loves. Maliit lang din naman itong boots ko. O baka maabutan ng tubig. Naku, mahirap. Paano tayo dyan? Ay, aray, aray, aray. Eh, dito oh, kalabasa. Dito, tinatamnan din namin ito para hindi masayang po. Yan. Dito sa may kwan yun po, kumukuha na yung aking partner ng kalabas, ng ano, ah, bulaklak ng ating kalabasa. Tira-tira din ng ibon yun, mga loves. Gustong-gusto ng mga ibon dito, pinupuntahan. Ayan. Ay, nako. Meron din kami ditong sigarilyas. Kung tawagin, eh, palang. Ayan. Madamo na, hindi namin naasikasong linisan dahil po sa sobrang busy po namin. Ayan po, mamaya na lang natin i-check yung ating garden doon sa may uh, kabila. Ayan, may konting kwan dito. Dito, tira ng quarry. Kunwari po nila, kaya ito pwede naming tamnan. O, ingat po, madulas talaga. Ayan. O, yan po, bulaklak. Kukunti na lang ang bulaklak kasi po eh. Gawa ng ibon. Ayan po. Ayan, let's go. Samahan nyo kami manguha ng bulaklak. Ayan po ang aming sigarilyas. Konti lang po siya. Pang ano lang, pang ulam. Okay. Tara, kuha tayo.